Ano po ang resulta ng togue with tokwa and atay? Ay, ano ba? Budlang. Tiyan manok. Yan, kapiraso lang. Isang guhit. Ini kalahati. At ano, 35. Tipid lang tayo ngayon. Tokwa at togue na pinatubo na munggo. Isa ko, bawang, butangan ko sa luya, sibuyas at kamatis. Sayo na kamatis na saday. Yan, para masiram. Yan. Yan tabi, oh. O, di ayos. Follow and like. Maraming salamat. God bless you.